So ngayong araw guys, gagawa nga pala ako ng popcorn dito sa bahay. Sobrang dali nga lang palang gawin nito, kailangan mo nga lang pala dito ng mais. Tapos naisip ko nga pala ang flavor, etong honey. Kahit wala na nga nito, basta meron ka asin ay okay na. Madali nga rin pala to gawin, kahit nakapikit nga pala ako, kayang-kaya ko to. Kaya kapag boring na boring na kayo at wala nga pala kayo magawa sa bahay, pwede nyo tong gawin. First time ko nga lang pala magluto ng popcorn. Kasi dati guys, nung nakatira nga pala ako kala lolo, mina-microwave lang namin yung mga popcorn. Kaso ngayon guys, wala nga pala kami microwave, kaya tamang luto muna. Yun nga guys, naglagay nga pala ako dito ng konting asin. At yung kinakatakutan ko talaga dito guys, sana hindi masunog. Kasi nga guys, yung mga gamit nga pala namin dito, maninipis na kaldero lang. Kapag nagkapera talaga ako guys, bibili nga pala ako ng makapal tapos hindi na dikit. So yun nga guys, after 2 minutes nga pala, eh, nagpuputukan na nga pala yung mga popcorn. Satisfying nga pala yung tunog nito kung kayo na mismo yung nagluluto. So yun nga guys, sobrang kapal nga pala ng usok kaya tinanggal ko na. Kasi nga guys, yung kinakatakutan ko nga pala baka masunog. Yun nga guys, kakasabi ko nga lang pala, ayun, nasunog na agad. So yung malay ko nga pala dito guys, yung pagluluto pala nito dapat pa konti-konti lang. Tapos ayan guys, kung nakikita nyo nga pala, sunog na nga pala yung ilalim. Pero that time nga pala guys, hindi ko nga pala alam kung ano yung pumasok sa isipan ko. Ba't naisipan ko pang lutuin yung mga nasunog na? Nanghinayang yata ako sa ilang butil. Kaya ayun, amoy na amoy dito sa bahay namin na amoy sunog. Nanghinayang ba naman sa mga hindi pumuputok na mga butil? Ewan ko guys, minsan hindi nagana yung isip ko. Dahil sunog na nga pala guys, hindi na nga pala ito makakain. Kaya no choice, itatapon ko na lang to.
Sino gusto ng popcorn? Mamaya, luluto ako mamaya. Gusto niyo rin popcorn?
So ayan guys, nakaluto na nga pala tayo ng ilan dito. Titikman natin kung masarap o hindi. Sarap. Normal na popcorn lang. Nung gumawa nga pala ako ng sweet corn, meron pa akong cheese na natira. Konti lang syempre. Yan. Konting cheese lang. Sarap. Mukbang popcorn. 10 over 10. Magagawa ko para sa mga bata. So yun nga guys, magluluto na nga pala ako ng second batch para sa mga bata. So yung first batch nga pala guys, hindi ko nga pala naisipan na hugasan. So syempre guys, dahil mga bata nga pala yung papakainin ko, dapat safe na safe sila. So yung procedure nga lang pala yung ginawa ko, pero dito nga pala sa second batch, hindi nga pala naglagay ng asin. Kasi nga guys, ang ilalagay ko nga palang flavor dito ay honey. So after 5 minutes nga pala guys, ayan, luto na nga pala lahat. This time nga pala guys, medyo proud nga pala ako kasi hindi siya nasunog. Charot, konti lang. So yun nga guys, dahil mga bata nga lang pala yung pagbibigyan ko, konti lang yung niluto ko. Sayang kasi guys, kapag hindi naubos, lalandiin lang. So yun nga guys, hindi ko nga pala sure kung anong kakalabasan ng honey flavor, kung masarap ba o hindi.
So yun nga guys, dahil safe na to, malinis na, luto na, masarap pa, ipapamigay ko na to sa mga bata sa labas.
Popcorn! Oh, hindi, tikim-tikim lang. Kuha ko lang, kuha ko lang. Kuha ko lang. Wow. Anong lasa? Anong lasa?
Ha?
Ha? Oh. Kuha kayo, kuha. Ano ko? Oh, ano masabi? Ano?
Thank you. Sarap.
Masarap? Okay, ikaw, Banban?
Masarap.
Ano?
Masarap.
Halata naman eh. Ikaw kaya, Aida, masarap?
Masarap. Pwede po penge.
Gusto mo pa? Popcorn? Okay. Sunog. Wala, wala na pala. Ikot ako ng ikot. Sunog na. Banban, ito na popcorn mo, Banban. Bayo ba, oh? Popcorn.
Alam niya, popcorn mo niya.
<laughs> Mainit ah, mainit. Wala na, nasunog, Bonbon.
Popcorn niya, patawa.